Jimmy Bondoc!
Ako po si Attorney Jimmy Bondoc, number ten sa balota. At sa araw na ito, buong puso at buong diwa ko pong ini-endorso si Pastor Apollo Quiboloy. Pero bibigyan ko po kayo ng tatlong dahilan kung bakit po ang isang katulad ko ay sumusuporta kay Pastor Quiboloy. Una po, may tanong muna ako sa inyo. Ang dami nang nag-speech. Gusto niyo pa ba ako mag-speech? O kantahan ko na lang kayo? Ha? No? Ganyan naman ang ugali ko eh. Hindi, ganito po, i-send ko yung speech, tapos kung mamarapatin ng aking mga kasamahan, kakantahan ko kayo ng konti. Kahit wala akong bayad, basta may budget. Wala, wala. Hindi, pinaliligaya ko lang kayo dahil lahat po tayo pagod sa politika kuminsan. Pero meron po akong tatlong dahilan kung bakit talagang buong puso ko ang suporta kay Quiboloy, Pastor Quiboloy. Number one, sabi po nila, you will know the shepherd by his flock. I know my sheep and my sheep know me. Alam niyo po, hindi kami close ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayoko po, maliit po akong tao sa totoo po. Hindi po ako nakikihalo sa mga mararaming mga malalaki na tao. Pero ako po, nakilala ko si Pastor Quiboloy dahil sa inyo. Alam niyo po, ang dami kong mukha dito kung saan-saan ko na nakita. Yung iba nakikita ko sa Facebook, yung iba nakikita ko sa mga rally. Ulit-ulit po, nagkakapalitan na po tayo ng mukha. Pero ang napansin ko po, ang ugali po ninyo, bagamat may pagkakaiba-iba, sa gitna, sa kaibuturan ay pare-pareho may kabutihan. Alam niyo po, katulad po ni Pastor Quiboloy at ni Senator Bato, na hindi kami politiko, si Pastor leader. Tama? Si Senator Bato, fighter. Eh, lalo naman ako hindi politiko. Pero ako po, kahit nag-abogado ako, no, nag-singer ako, ako po ang gusto ko pag-ibig lang, kaya ako po, lover. Because yung love po, yung capacity for love ni Pastor Quiboloy, sa inyo ko po nakikita. Iiksiyan ko na to dahil nasabi ko tatlong dahilan Kakantahan ko po kayo ng kaunti. Number two, no? Si Pastor Quiboloy po ay nakakulong sa ospital. Tama ba yun? Kaya gusto ko po siya, bilang abogado, dito po lalabas yung aking pagka-konting fighter, pahiram po, konti lang. Kahapon po, kami po ay naghain ng kaso sa Ombudsman laban kay Speaker Martin Romualdez. Bakit? Hindi po, sa totoo, sabi nung iba, paghihiganti daw to, hindi po ito paghihiganti. Ito po ay paghahanap ng hustisya. Bakit? Isipin niyo, mga tao walang sala, kinukulong sa ospital. Pero yung mga nagpa-falsify ng budget, malaya. Paano nangyari yun? May mga blanco sa BICAM report. Pagpasa bigla sa Pangulo, may two hundred forty-one billion na. Kaya po kami ay nag-file ng kaso ng falsification of legislative documents at paglabag po sa R A thirty nineteen or yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan po ay hindi paghiganti. Pero kaya ko sinusuportahan si Pastor Quiboloy dahil para sa akin siya ngayon ang mukha ng kawalan ng hustisya sa sistema ng Pilipinas. Pangatlo, dahil baka maubusan ako ng time para kumanta. Ako po ay number ten. Number ten po ako sa balota. Napakagandang numero to. Talagang kaloob po ng Diyos sa akin yan kahit hindi naman ako masyadong kilala sa politika, binigyan ako ng napakagandang ten. Ano po ba nang naiisip nyo sa number ten? Commandments. The Ten Commandments. Kung ano ang iniisip nyo, puro mali. Ten Commandments. At lahat po yan pinaglalaban ni Pastor Quiboloy. Ang anti-corruption, ano ba yan? No? Pinag-iikot-ikot pa natin, ano ba yan? Thou shalt not steal! Napakasimple. Yung nangyayari sa PhilHealth, alam niyo po, ang tagal ko sa PAGCOR, may mga pasyente nakakulong sa ospital, hindi makabayad. Hindi makabayad, namamatay sa ospital, umuutang sa amin, wala naman kami pabigay kasi wala sa aming panukala yung ganoon. So ang naisip ko, murder yun, di ba? Thou shalt not kill. Kaya po yung pagnakaw nila sa PhilHealth na budget, pagpatay po yan, isipin nyo, hindi nyo na pinag, hindi nyo na pinustusan yung medical bill, kinulong nyo pa? At ako po, nung ako'y naroon talaga pong nagdurugo yung puso ko, promise, wala akong showbiz dito. Ako po ay talagang naiiyak ko minsan dahil may humihingi. Tapos sabihin, sir, pumutok yung, kung ano man ang pumuputok. Pumunta ako sa public hospital, walang space. Pumunta ako sa private para hindi ako mamatay. Inoperahan ako. Pag-isip ko, sabi sa akin, ma'am, magaling na po kayo, may utang kayong three hundred thousand. Hindi po ba? Kaya po ako ay naniniwala kay Pastor Quiboloy dahil Alam ko that he is a true leader. Ako po ay may awitin. Uh, ang tawag po sa kanta nito ay Tunay na Laya. Nakakalimutan ko ba sa inyo yan? Sa, with the permission of my colleagues, maaari ko ba kayong kantahan kahit saglit lang? Dahil hanggang ngayon po, that is my most effective way of showing you my heart. Ang puso ko po sa totoo sa inyo. At ngayong gabing ito, binibigay ko po ang pusong ito kay Pastor Quiboloy. Naway siya ay gumaling na at maging isang leader, maging isang fighter, at maging isang lover. Maraming salamat po. Ako po ay kakantang saglit para sa inyo. Okay lang po ba? Okay, may set up ng konti. Pasensya na po kayo. Kahit po walang bayad, basta may palakpak. Nanghihiram lang po ako ng gitara. Maraming salamat po sa nagpahiram ng gitara sa akin. Salamat po. Ang title po ng kanta to, ang pamagat ay Tunay na Laya. Bago po kumanta, isang tanong. Malaya po ba ang Pilipinas ngayon? Malaya po ba si Pastor Quiboloy? Si Colonel Grijaldo, malaya po ba? Malaya po ba tayo sa kahirapan? Ang mga vlogger, malaya ba magsalita? Pagdating po ng eleksyon, magwawakas yan at lahat tayo ay lalaya. Kay tagal na natin hirap-hirap, kampi-kampi, away-away. Tingnan mong tunay ang buhay ng masa, malayo pa sa malaya. Kay tagal pa natin magsasama-sama, Simula pa lamang, kumbaga sa drama, ang kinabukasan gaganda ang kulay, kung sangayon tayo sa tunay na kalayaan pinaglalaban. Ang kalayaan may kabayaran, nararapat lumaban isang pinuno, ang sukli ng bayan masunuring puso. Kung sabay-sabay nating mahalin ang tuntunin, makakamit na ng bansa ang tunay na laya. Tunay na laya. Lumaya. Kailan pa ba natin makikilala kung sinong kaaway, kung sinong kasangga? Sa masasama, sino ang mag-aadya? Patago na tayong dinaya. Ang kalaban natin ay butas na batas, lambat na may takas, ang mga marahas. Kung nagdurusa ang mabubuting tao, ito ba ang tinatawag niyo na kalayaan pinaglalaban? Ang kalayaan may kabayaran, nararapat lumaban isang pinuno, ang sukli ng bayan masunuring puso. Kung sabay-sabay nating mahalin ang tuntunin, Makakamit na ng bansa ang tunay na laya. Tunay na laya. Pastor, lumaya. Maraming salamat po, P D P Laban sa Aray! Senator Bato de la Rosa! Senator Bong Go! Ibe! Salvador! J B Ito! Raul Aquino! Ang inyong lingkod, Senator Rodante Marcoleta at Pastor Apollo C. Quiboloy!
Maraming maraming salamat kay Attorney Jimmy Bondoc! Number ten.